Malapit lang pala dito, ikaw?
Oo, dyan sa ano.
Silingan ra mo duha.
Saan ka banda?
Diyan lang ako sa
Ah. Ay, yung Abdullah Park.
Abdullah Park dyan.
Oo. Diyan.
Yung mga kasama ko to ba? Idol nila to si Elias eh.
Ay,
Yun yung mga basketball player. Mga kasama ko sa basketball.
Ah.
Padulong na mag-isa taon.
<laughs> Ano yan? Live yan?
Nel!
Ah, okay.
Kilala niyo to? Kilala niyo to?
Morning. Asa man mo?
Oo, oh, kasama, nanay ni Elias.
Asa mo adto?
Sa court, basketball.
Ah, siguro mo basketball oy. Ha? Ay.
Mga fans.
Saan bahay niyo? Diyan lang?
Diyan po kami sa
Sa Ramli yan na trabaho.
Sa Ramle? Doon ang bahay ko eh.
Yung sa
Sa Ramli Mall, sa gate to.
Lagi yan sa Ramli.
Gate. Ah, sa gate talaga.
yung pa ganon?
Ah, Oo.
Yung sa harap.
Dito lang kami sa Tapat kami.
Ah, dito lang kayo? Ah, <laughs> sige, thank you. Bye.
Ay, sige na. Ah. Kasama kayo sa dyan, oh. Naglalaro eh.
Kasama mo yun kagabi?
Eh, hindi, yung ibang team ko yun.
Di ba yung kagabi kasama mo doon sa ano, Andalos?
Oo.
Champion kay kagabi?
Hindi pa yun, ano pa lang. Wala pa, mag-play out pa.
Ah,
Yan mo na to. Seatbelt mo para hindi
ay, oo pala. <laughs> Pero may malimtan.
Ano oras pang simba doon?
Kuan mo?
Merong 7.
Mayroon.
7?
English.
7, 9. Ano ba yung ano? Dati kasi 12 kasi yung ano, Tagalog. Hindi ko na alam ngayon kasi 7 na po yun.
Tapos, uwi kayo din mayang hapon. Sama din kayo.
Sama kami dalawa.
Lakarin nyo doon papunta sa bus stop terminal?
Wala, diyan lang kami sa Lulu. Sa Manama.
Oo nga, pero mag-uwi kayo.
May bus man doon man dumaan ang bus.
Ah, dyan, dyan dumadaan.
Minsan dito ako nagsuot.
Saan ka nag-antay minsan, sis?
Diyan,
Dito?
Bus stop yun.
Pag wala Maghahabol ako
Ah, doon.
May bus stop dyan eh.
May bus stop dyan, di ba? Diyan lang kami banda. Yan, Abdullah na yan eh. Ayan oh, Abdullah na yan. Sa kanila lahat yan. Likod yan.
Ah, sa likod, sa may harap ng ano, ng Riyadh Mall.
Gabani? Likod ng Gabani?
Oo, dito ba, di ba may Abdullah malaki dyan na pa ano, apartment?
Oo. Oo.
Pero sa kanila din yun dito banda eh. Oh, sa kanila. Diyan kami. Kasi yung mga alaga ko kasi nandyan sa Philippines.
Ikaw nag-aaral.
O kaya lumipat kami. Ano pa kami eh? Mag 3 years. Ngayong ano, July ba yata yun? July 31, parang ganun. 3 years. Dati at Liya kami.
Pati sa bus stop, may na-shoutout. Sino yun ate? Wala. <laughs> Sino yung nagpapa-shoutout?
Ikaw.
Hindi, ako yun. Ako ba yun?
Ikaw yan.
Nakita ko na rin yung sila doon eh. Yung dalawa.
Ah.
Yung nag-ano ako, nag-antay. <laughs> Sabi niya, hello.
Dumaan sa'yo?
Oo.
Ano, mahirap mag-vlogger.
Mahirap nga.
Di ba?
Oh, pag mag-ano ka na, pag medyo sikat ka na, sigurado.
<laughs> Ito lang upload ko mamaya.
Pero yung iba, wala na, hindi na magsa-shout out kasi tapos yung, oh, nang nagka-comment, yung nagka-comment, hayaan mo na lang.
Pagod na rin kasi. Hindi na nga nila pinapansin yan minsan.
Oo.
Kasi sobrang ba namang dami.
Oo. Yung page ko dati, malaki din to eh. Nasa may 6,000 eh. Kaso na ano to eh. Na hack.
Hmm?
Kaya gumawa ako ng bago.
Bago na pala tong ano mo.
Oh, bago kaya konti pa lang. <laughs> Yung sa YouTube ko, matagal na tong YouTube ko.
Ah.
May sahod na pero hindi pa dumarating
Ha?
Bakit?
sa YouTube. Hindi ko pa na ano eh, konti pa lang eh.
Ah.
Dapat $100, 60, $62 pa lang naipon ko sa revenue ko.
Oo. Gano'n naman talaga minimum may 100.
Oo.
Kasi kung 62 magkano lang hindi makuha.
Hindi mo makuha.
Kaya tiyagaan.
Mm.
Asa man ka mangompra, boy?
Ito, yap.
Dito ra sa Bore?
Mm. Aga pa, aga, ano pa, umaga pa kasi.
Ah. Wala pa ikuan karon dito? Tinda nana.
Hindi, meron naman.
Ah.
Pero ito talaga, ang ano ko, oras ako umalis. Minsan alas 7 nga eh.
Ah.
Kasi mainit na eh.
Sakto oras jud kaning tawag no, alas 6:40.
Sabi, ikaw, eh sabi mo kasi akala ko pag sabi ko mamaya na ako.
Huh?
Pero ang aga pa naman sana ako kung hindi na ako tumawag. <laughs> Mamaya pa siya.
Ingko nga basig dito mo dayon si Buboy, ingko maton ako sa kuan mag kuan na lang ko dito bus.
Hindi.
Ah, sabi ko,
Plano kasi daan lang punta ka sa bahay mo.
ah,
Hindi. Pagtawag ko nandoon na pala sa may bus stop.
ah, kasi nga, yun nga sabi niya, parang hindi ka na sure na baka hindi, sabi ko, ah, baka hindi naka-reply yun.
Hindi.
Eh sige, kita na lang tayo, alas 7 sa bus stop, sabay tayo. Yun yung ano.
Doon kasi kami kagabi sa Budia, birthday ng pamangkin ni Madam eh.
Budiya?
Busy.
Ah, katong ingon nimo nag-drive ka asa padulong pa maato.
Alas 12. Oo, sa uban ko asawa ko.
Ah, padulong pa day maato di ay.
Mga 1 mga 1:15 na kami nakauwi eh.
Mm.
Ah, 12:15.
Pilipina gyapon?
Ang
Ang katong anak sa nag-birthday? Katong birthday ha?
ano, kapatid ni Madam, pamangkin niya sa football, sa football, football.
Ah, kapatid niya. Ah.
Madali lang dito pag dito ka sumakay, no?
Mm.
Kasi maraming bus papuntang ano, Manama.
Oh, Manama. Mm.
Doon sa atin, tagal eh.
Tagal. <laughs>
Nakaranas din kami yan dati.
Ito alam na niya kung anong oras ang bus dumaan eh.
'Di ba dapat ma-advance ka mga na 30 minutes?
Oh, ako. Kasi mag-antay pa.
Kahit naman ano, kasi every ano lang yan siya eh.
Eh, ano,
30 minutes, halimbawa,
Siya, alam na niya yung time ng bus dumaan.
7, 6:30, parang ganon.
pero ang hirap kasi diyan pag ano, ganitong ano na, winter, summer.
Mm, yun nga.
Nagbabantay ka yung pawis mo.
Mm, oh.
Kaya
Ligo
<laughs>
nga, insakto mo, hindi, wag ka masyadong mag-ano ng matagal.
ay.
Oo.
Kaya ako minsan pag punta ko doon, wala nang bus, nakaalis na.
Para, oo.
<laughs>
Dapat di ka pa mag-make up, make up para
Kaya nga.
Hindi pa mag lipstick lipstick, no?
<laughs> Oo, pwede naman guro dito, ano?
Oh, pwede din dito na lang.
Okay.
Thank you kaayo, boy.
Thank you.
Welcome.
<laughs> Mm, sige.
Sunod naman ah.
Ay, ako ding seatbelt. <laughs>
Ingat, ingat sa pupuntahan.
Ah, sige. Oo, uwi na si ate. Uwi.
Uli na, uli.
<laughs> Pupunta na ng simbahan.
Lakaw na mi. Punta mi simbahan.
Sige. Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Sige, boy.
Oh, sige, sige.
Salamat, kuya. Ah, sige.
Oo, okay.